Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, ito na naman po ay viral. Ito na naman po ay viral sa Facebook. Siguro to eh napanood na ninyo yung binabanggit ko na vlogger na kung, pasensya na po sa babanggitin ko, na kung makapagmura ay wagas. At nakita ko rin po sa Facebook sa comment section. Opo, siguro eh may clue na po kayo kung sino po ang sinasabi ko, si Epipanio. Nakita ko po sa Facebook kanina, ang dami pong mga nagko-comment na mga Iglesia ni Cristo kasi ang tinitira po ng vlogger na to ay ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Ewan ko po kung nasa tamang pag-iisip ang vlogger na to. Kumbaga, may mai-content lang. Kumbaga, may maisabi lang sa kanyang pagbablog kahit na ano. Hindi iniisip yung ano ang kalalabasan nun. Kaya nakita ko nga po sa comment section sa Facebook, eh, sabi sa taong ito, eh, kahit saan magpunta, kahit saan magpunta, eh, talagang uusigin po siya ng batas. Siguro naman po, eh, nakita po natin at napanood nyo po yung ginawang National Rally for the Peace ng Iglesia ni Cristo. Kumbaga, eh, isang linggo na po ang nakakaraan. Nakita nyo po siguro kung gaano karami at kung gaano ang pakikipagkaisa po ng mga miyembro sa tagapamahalang pangkalahatan. Ito po ay talagang buong puso. Buong puso po silang nakikipagkaisa sa pasya po ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Kasi po, sa amin o sa mga Iglesia ni Cristo, sinasampalatayanan po nila na ang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ay ginagabayan po ng ating Panginoong Diyos. Kaya ito po'y mahal na mahal nila. Yun po. Yung isa pa nga pong nabasa ko po, opo, yung isa pa nga pong nabasa ko po, dun sa comment section sa Facebook, sabi niya, kahit kami na lang ang bastusin mo. Sabi niya, kahit kami na lang ang murahin mo, walang problema, wag lang. Wag lang ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Ewan ko po kung nasa tamang pag-iisip, nasa tamang pag-iisip, etong vlogger na to na si Epipanio. Sumikat lang. Opo, sumikat lang. Uulitin ko, sumikat lang kahit ano ang mangyari sa kanya. Kahit makulong pa siya, wala akong problema. Ito po yung pinagsasabi. Ito po yung pinagsasabi ng taong ito. Ito po sana, hindi ko na rin po sana i-comment. Kaso, Napaka pangit pong tignan. Kasi ako po, hindi po ako big vlogger. Kumbaga, small YouTuber lang po ako. Kumbaga, maliit na vlogger lang po ako. Kumbaga sa ano, tuldok lang po ako. Pero pangit po yung pinagsasabi ng taong ito. Kasi yung YouTube po ngayon, marami na po ang nakakapanood sa buong mundo. Eh magmumura ka. Magmumura ka sa isang social platform. Marami ang makakapakinig sa'yo. Di ba? Napakapangit po. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo. Ito po.
Sino nang makapangyarihan talaga itong mga hayop na to eh.
Ito po.
Baka nakalimutan ninyo, reliyon kayo. Ha? Dapat wala kayong kinalaman, wala kayong koneksyon sa politika. Tangina ninyo.
Oh, minura po talaga. Tang-ina nyo.
Kitang-kita na yung mga galawan ninyo, mga kupal kayo.
Oh.
Ha? Iglesia ba talaga kayo ni Kristo o iglesia kayo ni Manalo, mga demonyo kayo?
Oh.
May pabanda-banda pa kayo sa akin. Putang ina ninyo, isa lang masasabi ko sa inyo, kahit 100 beses pa kayo mag-rally, hindi kayo susundin ng gobyerno. Mga tangina ninyo. Maliban lang doon sa mga matitinong iglesia ni Cristo. Ang pinatatamaan ko dito, yung mga iglesia ni Manalo na sumasali sa politika. Pero hindi ko pinatatamaan dito yung mga matitinong iglesia ni Cristo na talagang kay Cristo naglilingkod. Malinaw yan ha. Pero,
Yun, napakinggan po ninyo yung sinabi niya. Sinasabi po niya yung ginawang rally. Kumbaga po, isang linggo na po, January 13, yung isinagawang pagrarally ng Iglesia ni Cristo. Ano nga ba? Ano po ang layunin ng Iglesia ni Cristo? Bakit sila nagsagawa ng National Rally for the Peace? Sa pamagat pa lamang po nung kanilang rally e peace. Kumbaga gusto po nila ng kapayapaan. Ewan ko lang po sa bugok na to. Pasensya na po kayo. Ewan ko lamang po sa taong ito kung ano yung kanyang ipinaglalaban. Ewan ko lamang po sa taong ito kung ano po ang kanyang ipinaglalaban. Ang stand po o ang gusto pong mangyari ng Iglesia ni Cristo, yung suportahan po yung pasya ng ating presidente. Babalik lang po tayo sa mga vlog ko po noon na huwag nang ipa-impeach si Sara Duterte kasi magsasayang lang tayo ng panahon, ng oras, kasi marami po problema ang ating bansa. Kaya marami pong problema ang ating bansa. Ito pong taong ito. Teka lang po. Ito pong taong ito, marami rin problema ang haharapin to.
ulitin ko, ang tinitira ko rin dito, yung mismo Pinuno ng Iglesia ni Cristo na malademonyo yung pag-iisip, di puta ka, mongoloid ka.
Yan. Yan. Yan.
Biro mo, yung rally ginamit pa ni Bato, pinahi
Yan. Yan. Sigurado po to. Sigurado. Maraming problema. Pwede. Nabulol na po. Sigurado po ang taong ito, maraming problema pong haharapin na kaso. 100% po yun. Maraming kaso pong ikakaso sa taong ito. Sabi ko nga po, sa mga Iglesia ni Cristo, buong paggalang, buong pagmamahal nilang sinusunod yung tagapamahalang pangkalahatan na ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Tapos, etong vlogger na to, kung makapagmura, ay wagas. Ito lamang po, halimbawa po, isang tao, kumbaga itong isang tao ay edukado, edukada. Sabihin na natin nakatapos ng pag-aaral. Yun, nakatapos ng pag-aaral, tapos mumurahin mo. Natural, magkakaso sa'yo. Eh, minura niya ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Eh, ang Iglesia ni Cristo ay parang katawan. Di ba? Ang Iglesia ni Cristo ay sama-sama sa isang katawan. Sabi niya, may mga iglesyang siraulo o hindi matitino, may Iglesia ni Cristo na matino. Ewan ko po kung matino ang pag-iisip nito. Ang iglesia ay iisa lamang po. Parang katawan po. Halimbawa, ang katawan natin. <clears throat> Yung katawan natin, itong kamay. Ito, napukpok ng martilyo. Ito. Itong intuturo, tinuturo ko po. Siyempre ito, pag napukpok ng martilyo, mararamdaman po ng buong katawan. Ganun po ang Iglesia ni Cristo. Isang katawan. Kaya po ang taong ito ay marami po ang magiging kaaway. Kasi anong ginawa niya? Minura niya, nilabastangan niya ang tagapamahalang pangkalahatan. Ito po yung sinasabi niya. Ito pa po yung sinasabi ng taong ito. Kaya po sa Facebook ngayon, ito po ang laman. Ito po ang laman sa Facebook ngayon ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Etong taong ito. Ito po, ano pa ba sinabi niya?
ito. May nangyaring ano dito eh, may nangyaring lagayan dito na kung saan ginagamit ng pamunuan ng Iglesia ni Manalo ang kanilang mga membro para magamit naman ng mga demonyong politiko katulad ni Bato de la Rosa, ni Bong Go, ni Sara at iba pa.
<clears throat>
Lalong-lalo na ito ni Marcoleta na lumuluwa na yung mata sa pagiging kupal.
Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, balita ko po, kikilos na ang mga Katoliko at iba pa mga reliyon para po burahin sa mapa etong Iglesia ni Manalo. Sabi ko sa inyo, natutulog lang ang Katoliko, pero pag yan ay ginising ninyo, tuldok na lang kayong mga Katoliko, ang mga ano kayo, mga igling kayo.
Pakinggan po ninyo. Ayan.
Ha? Tuldok
Ano pa po yung gusto niyang mangyari? Siguro po, ito po ay napanood na ninyo. Ano pa po yung gusto niyang mangyari? Parang ang Iglesia ni Cristo at ang Katoliko at ang ibang mga sekta, gusto niyang pag-awayin, di ba? Yun ang point niya. Yun ang point niya. Gusto niyang paglabanin ang Iglesia ni Cristo at ibang mga sekta. Gusto niyang mag-away-away. Napakagandang pag-iisip po, no? Napakagandang pag-iisip po kasi ang layunin nga po ng Iglesia ni Cristo ay mayroon para magkaroon po tayo ng kapayapaan, pagkakaisa. Tapos ang taong ito, gusto niya mag-away-away. Diba? Mag-away-away. Ito pa po.
na lang kayo sa dami ng Katoliko, tandaan ninyo, 1% lang kayo sa dami ng Katoliko.
Ayan po.
Wala eh. Ginagago nyo yung mga Katoliko, ginagago nyo yung ibang mga reliyon. Akala nyo talaga kayo na yung pinakamalakas. Malakas lang kayong manloko, malakas lang kayong mambudol, malakas lang kayo na ano, kulto kayo dahil pera-perang labanan ninyo dyan. Alam niyo, sa totoo lang, kumpirmado po na talagang binigyan po ng bilyon-bilyon ng mga kalaban natin ito pong pamunuan po ng
Ayun po, sabi niya, binigyan po ng bilyon-bilyon ng mga politiko ang Iglesia ni Cristo. Teka lamang po, teka lamang po. Siguro po sa mga makakapanood ng mga Iglesia ni Cristo at sa mga may kakilala, kaibigan, kamag-anak na Iglesia ni Cristo, siguro sasang-ayon po kayo sa sasabihin ko. Maghanap po kayo ng pinakamayaman. Maghanap po kayo ng pinakamayaman na sekta o relihiyon sa buong mundo. Yan po, siguro po, yan po, kung hindi po una ang Iglesia ni Cristo sa pinakamayaman, siya po ang pinaka pangalawa, second. Kasi bakit ko po nasabi? Napakayaman po ng Iglesia ni Cristo sa mga handog lang po ng mga miyembro. Sa mga handog lang po ng mga miyembro nila sa iba't ibang bansa. Eh, hindi na po kailangan. Oh, hindi po kailangan bayaran ng sino mang politiko ang Iglesia ni Cristo. Ito po, ikukwento ko lamang po. Kukwento ko lamang po. Ito ba'y kwento rin po sa akin ng mga matatanda na Iglesia ni Cristo. Opo, ito po'y kwento lamang po. Uulitin ko po. Sabi niya kasi binabayaran. O, binabayaran ang Iglesia ni Cristo ng mga politiko. Ito po'y kwento ko lamang po. At ito po'y totoong kwento. Kwento po ng mga matatanda sa iglesia o ng may mga tungkulin. Noon po, eleksyon. Alam naman po natin, Na ang eleksyon, na ang Iglesia ni Cristo kapag eleksyon ay nagkakaisa, kumbaga may solid na boto. Kapag sinabing ikaw ang napagpasyaan na iboto, ikaw ang iboboto. Ang ngayon po, yung mayor po ata, kumbaga isang politiko, siya po yung napagpasyaan na iboto. Sa sobrang tuwa po, opo, sa sobrang tuwa ng politikong yun, nagpadala po siya ng pera sa iglesia. Uulitin ko po, sa sobrang tuwa ng isang politiko na siya ang dadalhin ng iglesia, sa sobrang tuwa, nagpadala po siya ng pera sa iglesia. Ano po ang ginawa ng iglesia? Pinabalik po yung perang ipinadala ng politiko at yung dinala ng iglesia, yung kalaban. Nakukuha niyo po, yung kalaban nung ipinasya. Kaya yung ipinasya po ng iglesia noon na dapat iboto, natalo. Dinala po yung hindi pinasya. Kasi akala niya ang iglesia ay makukuha po sa pera. Yun lang po ang ibig kong sabihin. Maghanap po kayo. Maghanap po kayo ng pinakamayaman ngayon na religion. Kung hindi po una, pangalawa, siguro naman po wala po sa bilang na 10 ang iglesia sa pinakamayaman. Kasi kung hindi niyo pa po alam, ang Iglesia ni Cristo po ay tumutulong. Tumutulong po sa ibang bansa. Nandyan po ang Afrika. Yan po, tinutulungan ng Iglesia ni Cristo ang bansang Afrika o ang kontinente ng Afrika. Binibigyan po ng mga trabaho. Yung mga kababayan natin o mga kapwa tao natin sa Afrika. Kaya sabi niya, ang iglesia raw ay binayaran. Sa mga Iglesia ni Cristo, hindi tatanggapin yan, boy. Ito pa po sinabi niya. Pakinggan pa natin.
Ng Iglesia ni Cristo. Kaya po ganito, nagsagawa agad sila na animoy peace rally kuno. Pero ang totoo, pamumulitika pala.
<clears throat>
Ha? Biro mo, buti sana kung magaganda yung sinabi ni Marcoleta. Hindi. Puro patama, puro paninira sa Quadcom. Ha? Yan ba yung peace rally ng Iglesia ni Manalo? Sa totoo lang mga kababayan, hindi na po ako magtataka kung bakit napakayaman ng Iglesia
Peace rally. Teka, teka. Sasagutin ko po to. Peace rally. Diba kayo po, o kayo po na nanonood ngayon. Commercial muna. Kung kayo ay bago pa lamang po sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment, at subscribe. Sinasabi niya, yung daw isinagawang ng Iglesia ni Cristo na peace rally, eh hindi raw po peace yun.
Siguro po kayo, nakakakita na po kayo ng mga rally na isinasagawa ng mga iba-ibang organisasyon, yung mga kilos protesta. Ano po ang nakikita nyo kapag may rally? May balyaan, di ba? May tulakan. Ano pa po? Nandun ang bumbero, binabasa yung mga nagrarally. Tapos nandyan po yung mga kaibigan natin ng mga pulis na nakikipagbalyaan po. Pero sa Iglesia ni Cristo po, wala po yun. Wala po yun. May nabalitaan po ba kayo sa ginawa ng Iglesia ni Cristo na National Rally for the Peace nung nakaraang linggo? Eh may nabalitaan po kayo may away. O, may nabalitaan po ba kayong binomba ng bumbero? O, di ba? May nabalitaan ba kayong nag-away? Wala. Kaya sabi niya eh, maling-mali si Boy, mali-mali. Ito pa po sinabi niya.
Iglesia ni Cristo eh, o Iglesia ni Manalo. Kasi nga, pera-pera ang labanan dyan.
<clears throat>
Kahit masama, kahit gago, kahit demonyo, basta mabigyan lang sila ng pera, gagamitin yung mga membro nila, kahit hindi na maganda yung kanilang purpose, kahit hindi na maganda yung kanilang ginagawa. Yung biro mo, napakatanga ng mga Iglesia ni Cristo ni Manalo. Di ba? Peace rally, tas pinagsalita yung mga kalaban ng ating gobyerno. Pero ganun pa man, ayokong lahatin. Kasi balita ko, may ilang mga Iglesia ni Cristo na nung nagsalita itong si Marcoleta ay nagsialis at nadismaya talaga. Dahil tulad po ng sinabi ko, sino ba namang hindi madidismaya?
Yan, pakinggan po ninyo sinasabi ng bugok na to.
Peace rally, may mga politikong nagsalita. Tapos yung mga sinasabi eh, hindi na related doon sa kanilang sinasagawang peace rally. Di ba? Panggagago nga eh. Hindi na tayo magtataka talagang gago itong Iglesia ni Manalo. Sa totoo lang mga kababayan, kung kikilos lahat ng reliyon sa ating bansa para turuan ng leksyon itong Iglesia ni Manalo,
From the latest gadgets to the trendiest fashion, from fresh groceries to your favorite skincare, from food coupons to your favorite.
May commercial na po siya na.
kukuyugin to. Walang magagawa ito dahil tuldok lang to sa dami ng Katoliko, tuldok lang to sa dami ng mga Muslim, tuldok lang to sa dami ng mga born again. Ito lang ang gusto ko sabihin sa mga Iglesia ni Manalo, ha.
Pakinggan po ninyo sinasabi nito.
Reliyon kayo. Ha? Sa Diyos kayo maglingkod. Dapat yung inyong mga kilos ginagawa, merong involvement o merong connection sa paglilingkod sa Diyos. Mga putang ina ninyo.
Yun, minura na naman.
Magkano binayad sa inyo ni Bato de la Rosa? Akala ninyo hindi namin alam? Ha? Akala ninyo hanggang ngayon, tatanggi pa ninyo, hindi kayo tumatanggap ng pera, mga deputa, imposible yan. Sa pagmumukha pa lang ni Manalo eh. Sa pagmumukha pa lang ng pamunuan ng Iglesia ni Manalo.
Yun, talagang tinira po.
Mga mukhang pera kayo, mga demonyo kayo, mga hayop kayo, mga deputa kayo.
Yun, talagang tinitira po. Opo, talagang tinitira po. Talagang tinitira po ang kapatid na Eduardo V. Manalo ng taong ito.
Alam mo, Brad, ito po, ito, pakikita ko muna po, alam mo.
Maliban lang doon sa mga matitinong Iglesia ni Cristo na mayroong pagkakakilala talaga o pagkatakot sa Diyos na lumikha
Yan. Yun, nabanggit niya po Diyos. Alam mo, Brad, alam mo, Epipanio, alam mo, Epipanio, ang Iglesia ni Cristo may buhay na tunay na Diyos. Kaya humanda ka, Brad. Humanda ka sa pasya ng sinasamba ng mga Iglesia ni Cristo na tunay na Diyos kung ano ang magiging kapalaran mo. Opo, humanda ka. Kasi iba po ang Iglesia ni Cristo. Kasi sa amin po, mga Iglesia ni Cristo o sa Iglesia ni Cristo, may kinikilala po silang tunay, tunay na Diyos, tunay na sinasamba nila. Yun, tunay na Diyos na sinasamba, buhay. Kaya ito po, may paglalagyan po. Bahala na po ang Diyos sa kanya. Bahala na po. Sabi ko nga po eh, marami na pong lumaban. Marami na pong lumaban sa Iglesia ni Cristo. Kahit magsaliksik po kayo ng mga istorya ng mga tao na lumaban sa Iglesia ni Cristo, lahat po sila wala na ngayon. Lahat po sila wala na sa ibabaw ng mundong ito. Kung hindi man po sila kaagad nawala, nagkaroon po sila ng malubhang karamdaman. Sayang ka, sayang ka, Brad. Iba yung kinalaban mo. Bakit ang Iglesia ni Cristo pa? Ito pa po yung sinasabi ng taong ito.
ng langit at lupa. Hindi ko nilalahat ha.
Yan.
Tamaan. Ha? Tamaan na ang matamaan sa sinasabi ko. Pero lilinawin ko, hindi ko nilalahat. Pero kung tatanungin niyo kung tinitira ko dito yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo, yes.
Oh.
Dahil hindi mangyayari yung mga yun kung hindi pinahintulutan ng leader ng Iglesia
Yan po, ano po ang sabi niya? Sabi niya, ito, tatanungin siya kung tinitira niya ang pamunuan o ang leader ng Iglesia ni Cristo. Uulitin ko po. Ano po ang sabi niya? Ang sabi niya, tinitira niya ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Ito po.
ang matamaan sa sinasabi ko. Pero lilinawin ko, hindi ko nilalahat.
Ayan po.
Pero kung tatanungin niyo kung tinitira ko dito yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo, yes.
Oh, yun. Shoot sa banga.
Dahil hindi mangyayari yung mga yun kung hindi pinahintulutan ng leader ng Iglesia ni Manalo. Ha? Sa totoo lang, ayusin ninyo, masyado na kayong umaabuso, masyado na kayo nagiging mayabang, akala ninyo kung sino na kayo, nagiging diktador na kayo, mga deputa kayo. Meron pa kayong pabanta-banta sa akin, mga deputa kayo.
Teka, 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 teka.
Ha? Tingnan niyo yung mga message
Teka. Paano hindi pagbabantaan? Ito po opinion ko lang. Ito po ay opinion ko lang. Natatawa ako sa bugok na to. Bakit? Paano hindi pagbabantaan? Minura mo.
Minura mo, binastos mo, inalipusta mo yung tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Eh sa aming mga Iglesia ni Cristo, sa mga Iglesia ni Cristo, malaki yung paggalang, malaki yung pagmamahal. Di ba? Napakalaking pagmamahal ng mga miyembro kay kapatid na Eduardo V. Manalo. Tapos, ang sasabihin mo, mumurahin mo, tatawagin mo kesyo ganon. Natural. Natural, Brad. Magre-react yung mga membro. Magre-react yung mga membro. Ewan ko, baka may kapitbahay kang Iglesia ni Cristo man na malapit sa bahay mo. Humanda ka, Brad. Baka nasa likod mo na sila. Eto pa po sinabi bugok na to.
Message sa akin mga kababayan ng mga membro ng Iglesia ni Manalo. Ang dami, puro pananakot. Dapat po, kung ako tatanungin, turuan ng leksyon itong Iglesia ni Manalo. Pugutan ng ulo lahat ng mga leader dyan. Sa totoo lang, para sa akin okay na sana eh. May mga kaibigan na ako sa Iglesia ni Cristo.
Pakinggan po ninyo pa sasabihin. Yan.
Muntik nyo na akong paniwalain na totoo kayo. Umaatin na nga ako eh, nakikinig na nga ako sa ano nyo eh. Pero sa pinakita ninyong katarantaduhan,
Ito, uma-attend na raw sa Iglesia ni Cristo. Ibig sabihin po nun, wala sa puso niya. Wala sa puso niya yung ginagawa niyang pagdalo sa mga gawain sa Iglesia ni Cristo. Wala sa puso niya. Ito pa po.
kagaguhan, mga diputa kayo, kaya hindi na ako magtataka kung bakit taon-taon, daan-daan, libo-libong mga membro ninyo ang tumitiwalag na sa inyo. Dahil ganun kayo ka mga gago. Ha? Ang bilis yung mag-recruit kasi dinadaan nyo sa ganda ng simbahan. Pero ang tanong,
Alam mo, Brad, kakausapin ko to dito sa kanya vlog niya. Alam mo, Brad, sa isang Iglesia ni Cristo, sa isang Iglesia ni Cristo na naturuan ng mga aral ng Panginoong Diyos, hindi aalis sa iglesia yon. Oo po, hindi aalis yung naturuan at nataniman ng mga aral ng Panginoong Diyos. Hindi aalis yon. Halimbawa, nagkaroon ng, sabihin na natin, aberya, natiwalag, may kaso. Halimbawa, nag-asawa ng iba, ng taga-sanlibutan. Ayun ay tinitiwalag. Diba? Pero kahit natiwalag ang taong yun, kahit natiwalag ang isang miyembrong yun, yung aral at yung takot sa Diyos, nasa puso pa yun. Nasa puso ng taong natiwalag na yun. Kasi alam niya sa puso niya, sa isip niya, na iisa lang ang tunay na Diyos. Alam niya kung aling iglesia ang ililigtas ng ating Panginoon Diyos. Di ba? Ito po sinabi ng bugok na to.
Maganda ba yung gawain ninyo, mga diputa kayo? Maganda lang simbahan ninyo, mga damit ninyo. Maganda lang yung aral ninyo, pero ang tanong, ginagawa nyo ba? Parang kayo yata yung nakasulat sa Biblia eh.
May mga commercial po ah. Yun po, sabi ko nga, sa isang nataniman o sa isang naaralan ng Iglesia ni Cristo, hindi, hindi, hindi aalis po sa Iglesia ni Cristo yun.
Nagagamitin ng dyablo isang reliyon. O tingnan nyo, dahil sa sobrang galing ninyo, ilang presidente na ang sinuportahan ninyo na na-impeach dahil mga magnanakaw lahat. Meron ba kayong sinuportahan na hindi mga mandarambong? Halos lahat ng sinuportahan ninyo, puro mga mandarambong, mga manloloko, mga traidor sa bayan ng bansang ito. Gagaling ninyo. Pinipili namin yung mabuting mga politiko. Ang ina ninyo. Pinipili niyo yung mga mandarambong kasi nakikihati kayo mga putang ina ninyo. Maliban lang doon ha, excuse me, sa mga tunay na Iglesia ni Cristo. Pagpauman nyo, hindi po kayo kasama dito. Doon lang po sa involved. Doon lang po sa
Alam, ewan ko po kung nag-iisip ang taong ito dun sa mga tunay na Iglesia ni Cristo. Iisa lang po ang tunay na Iglesia ni Cristo. Tapos pagsasabihan niya yung mga Iglesia ni Cristo na hindi raw tunay, pinagmumura niya. Sabi ko nga, ang Iglesia ni Cristo ay isang katawan lang po yan. Si Kristo ang ulo at ang Iglesia ang katawan. Kaya kapag kinanti mo ang isang miyembro, uulitin ko po, kapag kinanti mo ang isang miyembro, lalo na yung miyembrong yon ay nasa tama, humanda ka kapatid, lalo na sa ginagawa mong ito, Brad. Lalo na sa ginagawa mo, Brad. Sumikat ka lang. Sumikat ka lang, may upload ka lang sa YouTube channel mo, mumurahin mo, tatawagin mo ng masasama yung tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, Brad. May paglalagyan ka, Brad. Sabihin ko sa'yo, pare koy, may paglalagyan ka. Kung hindi man ang Panginoon Diyos ang hahatol sa'yo, uulitin ko, Epipanio, kung hindi man ang Panginoon Diyos ang hahatol sa'yo, sigurado, hahatulan ka sa batas ng tao. Sa dami ng mga pinagsasabi mo, sa dami ng mga masasamang pinagsasabi mo sa tagapamahalang pangkalahatan, maraming ikakaso sa'yo. Tandaan mo yan. Sa mga kapatid naman po, alam ko po yung damdamin ninyo. Opo, sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, alam ko po ang damdamin nyo kasi nararamdaman ko rin po yan. Kasi kanina po, napanood ko po yung vlog na to. Sabi ko, Ang dami mong dapat maging content. Ang dami mong dapat i-content sa YouTube channel. Ito pa yung napili mo, sisikat ka. O sige, sisikat ka ngayon, Brad. Diba mga kapatid, sisikat siya. Kaya po sa mga kapatid natin, yun, mag-comment po kayo. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.